Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, Bagyong Ramil nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility. Mga nakaisyong storm surge warning at wind signals tinanggal na.
Mag-asawa pinangangambahang natabunan ng lupa sa pagguho ng Bukidnon Davao Highway.
Dagsa naman ang mga pasahero sa iba't ibang terminal at pantalan para sa undas, pinaghahandaan na Mga pangunahing terminal ininspeksyon ngayong araw.
Cargo plane sumadsad sa dagat habang papalapag sa Hong Kong International Airport. Dalawa ang patay.
Presyo naman ng gasolina tataas sa ikatlong sunod na linggo. Diesel, kabrigada, aba, may rollback.
At Brigada Group naghatid ng libreng medical service sa daan-daang kabrigada sa Socsargen kasabay ng 20th anniversary.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Lunes, Kabrigada, October 20, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang Tropical Storm Ramil. Sa 11 o'clock bulletin ng PAGASA, nilift na ang mga naka-issue na Tropical Cyclone Wind Signals. Inalis na rin ang mga naka-issue at huling namataan ng sentro ng bagyo sa layong 440 kilometers kanluran ng Sinait, Ilocos Norte. Lumakas pa ang hanging taglay nito na aabot sa 85 kilometro kada oras at bugsong papalo ng hanggang 105 kilometro kada oras. Posible pang lumakas ang bagyo bilang isang tropical storm sa labas ng PAR.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, bilang naman ng mga napaulat na nasawi sa Davao Oriental Quake, umakyat pa sa 10 ayon sa NDRRMC. Brigada CATH AUSTRIA, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nadagdagan pa ang bilang ng mga napaulat na nasawi sa lindol sa Davao Oriental. Sa pinakahuling ulat ng NDRRMC, pumalo na sa 10 ang reported death mula sa unang napaulat na 8. Nananatili naman sa 176 ang mga naitalang nasaktan. Pumalo na sa 1.5 million individuals ang apektado o katumbas ng halos 363,000 families. Umaabot na sa 80 million ang naihatid na tulong ng pamahalaan sa mga apektadong pamilya.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, paghahanap naman sa mag-asawang natabunan daw sa Davao-Bukidnon Road landslide, nagpapatuloy. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi pa rin natatapos ang search and retrieval operation sa mag-asawang sakay ng tricycle o bao-bao na natangay pababa sa malalim na bangin dahil sa Davao-Bukidnon Road landslide. Sa panayam ng Brigada News sa Manila sa kapitan ng Palacapao, Quezon, Bukidnon na si Captain Reynaldo Nietes, sinabi nitong hanggang ngayon ay nagsasagawa pa rin ng paghahanap sa mag-asawa. Dumadaan lang daw ang mga ito sa bahagi ng kalsada nang biglang gumuho ang lupa. Narecover na ang bao-bao pero ang mga biktima ay hindi pa rin nakikita. Ayon kay Nietes, mayroon ng mga canine dog sa lugar at may iba't iba ng tauhan rin mula sa iba't ibang ahensya ang tumutulong sa paghahanap.
Hindi pa na-recover, sir. Hanggang ngayon, sir, doon ang ating mga PDRR, MDRR, mga kapulisan natin, mga army, at saka yung mga barangay tanod ko dito. Doon na sila sa retrieval area.
Oo.
Retrieval area na doon sila with K9 dog.
Samantala, sinabi ng kapitan na nagtungo na roon ang Department of Public Works and Highways para sa rehabilitasyon ng gumuhong bahagi ng kalsada. Sa ngayon, hindi pa naman umano masyadong congested ang mga sasakyang dumaraan roon. Naabisuhan na rin kasi agad ng lokal na pamahalaan na huwag na dumaan sa Quezon Bukidnon upang hindi na maabala pa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang palasyo hindi pa nakikitang dapat i-abolish ang DPWH. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi pa nakikita ng palasyo na kailangan ng buwagin ang Department of Public Works and Highways sa kabila ng mga alegasyon ng korupsyon sa ahensya. Kasunod ito ng mungkahi ni Senator Win Gatchalian na i-abolish na lamang ang DPWH dahil sa paulit-ulit na isyu ng katiwalian at palitan ito ng bagong kagawaran na mas epektibong makakapagpatupad ng mga proyekto sa infrastruktura. Pero ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, hindi dapat madamay ang mga tapat na kawani ng gobyerno sa mga alegasyon ng korupsyon dahil hindi naman lahat ng nasa DPWH ay sangkot sa katiwalian. Giit ni Castro, marami pa rin sa mga empleyado ng ahensya ang patuloy na tumutupad sa kanilang tungkulin, kaya't ang dapat lamang maparusahan ay ang mga gumagawa ng mali. Kaninang umaga naman, inanunsyo ni DPWH Secretary Vince Dizon ang pagbubukas ng halos 2,000 bakanteng posisyon sa ahensya.
Ayon kay Castro, magsilbi sanang babala sa mga nagnanais pumasok sa DPWH na hindi na palalagpasin ng administrasyon ang anumang uri ng katiwalian. Dapat anya ang mga mapapasok sa ahensya ay matitino, may integridad at handang maglingkod ng tapat sa bayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, si DPWH Secretary Vince Dizon ipinakilala na ang papalit kay resigned Undersecretary Arrey Perez. Brigada Yanali Balakyot, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Itinalaga ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon si Lara Maris Esquivel bilang Officer in Charge Undersecretary para sa Convergence at Technical Services ng DPWH. Inanunsyo ito ng kalihim sa isang flag raising ceremony na isinagawa ng ahensya nitong Lunes ng umaga. Ayon kay Dizon, ang appointment ni Esquivel ay bahagi pa rin ng patuloy na reorganization sa loob ng DPWH na layong mapalakas ang implementasyon ng mga convergence projects ng pamahalaan. Pinalitan niya si dating Undersecretary Arrey Perez na nagbitiw sa pwesto noong Biyernes matapos siyang pangalanan ni Batangas 1st District Representative Leandro Leviste na di umano'y sangkot o konektado sa mga kontratista. Bukod dito, inanunsyo rin ni Dizon ang pagbubukas ng DPWH para sa promosyon ng mga kawani sa loob ng ahensya upang punan ang humigit kumulang 2,000 bakanteng posisyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Yanali Balakyot ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, ang pagtalakay sa 2026 proposed funds ng DPWH naantala kasunod ng fire at earthquake drill sa Senado. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Leo, pagtapak nga ng alas 10 ng umaga ngayong Lunes, sumalang na sa budget briefing ng Senado ang 625.8 billion pesos na proposed funds ng Department of Public Works and Highways. Sa presentasyon nga ni DPWH Secretary Vince Dizon na ipinaliwanag niya na nagkaroon nga ng 255 billion pesos na tapyas sa kanilang pondo dahil inalis nga nila ang 252 billion pesos na laan sana sa flood control project at ang 3 billion pesos na laan naman sa mga nakita nilang duplicate completed project, overlap section ng road project, rock netting, cat eye at maging floods project. Aminado naman si Dizon na hindi pa perpekto ang kanilang nabuong budget bilang limitado lang ang oras nila para ma-review ang kabuang komprehensibong budget para rito.
Kasunod nga nito, bukas daw ang kanilang ahensya kung sakaling tapyasan pa ito ng Kongreso kung may makita pa silang mga panibagong duplicate project o di kaya complete project. Samantala sa kalagitnaan naman ng briefing ay bigla ang nagkaroon ng alarm para nga sa earthquake at fire drill. Rason kung bakit nga pansamantala munang naantala ang kanilang sesyon. Aminado naman si Senator Win Gatchalian na sinubukan niyang kausapin si Senate President Tito Sotto pero hindi raw ito pumayag na ipagpatuloy nila ang kanilang briefing. Bagay na wala naman daw problema sa senador. Samantala matapos makalabas ang lahat ng tao sa loob ng Senado, ay nagkaroon naman ng pagtuturo sa mga quadrant na pwedeng puntahan ng bawat isa upang manatiling ligtas sa anumang paglindol. Nagsagawa rin ng ilang procedure ang Bureau of Fire Protection kung paano nila posibleng gawin ang kanilang pag-rescue sa lindol o sunog. Sa ngayon, matapos nga ang mahigit 20 minuto, ongoing na ulit ang budget briefing para sa DPWH. Live mula rito sa Senado in the heart of changing lives. Ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, the District of
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, mahigit 2 milyong pasahero inaasahang dadagsa sa PITX ngayong undas. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Inaasahang aabot sa 2.1 milyong pasahero ang dadagsa sa Parañaque Integrated Terminal Exchange para umuwi sa kani-kanilang mga probinsya ngayong undas. Ayon kay Jason Salvador, Head of Corporate Affairs ng PITX, bahagyang mas mababa ang bilang na ito kumpara sa mga nakaraang taon dahil walang long weekend ngayong undas. Magsisimula umanong dumagsa ang mga pasahero sa terminal simula October 27, habang ang pinakadagsa ay inaasahan sa October 30 kung saan posibleng umabot sa mahigit 200,000 pasahero sa isang araw. Tiniyak ng PITX na nakikipag-ugnay na sila sa Department of Transportation, Land Transportation Office at Land Transportation Franchising and Regulatory Board para matiyak ang maayos at ligtas sa biyahe ng mga uuwi sa probinsya. Kasabay nito, pinaigting din ang seguridad sa loob ng terminal bilang paghahanda sa pagdagsa ng mga pasahero. Ngayong araw, personal na nagsagawa ng inspeksyon si Transportation Acting Secretary Giovanni Lopez sa PITX upang tiyakin ang kahandaan ng terminal para sa Undas Exodus. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, inilabas na ni Senate Deputy Majority Leader Risa Hontiveros sa publiko ang kopya ng kanyang sworn statement of assets, liabilities and net worth para sa taong 2024. Sa SALN ng senadora, makikitang nasa 18,986,258.21 ang kabuang net worth niya. Mga kabrigada, sa ilalim ng kanyang assets, makikitang nasa ang real properties nito habang nasa 10,054,098.21 ang kanyang personal properties. Maalalang una niyang ipinanawagan ng pagsasapubliko ng SALN ng mga government officials upang mapabuti ang transparency at accountability sa public service.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.
Balita International, mga kabrigada. Patay po ang dalawang sakay ng isang cargo plane matapos itong sumadsad sa dagat. Ayon sa operator ng paliparan, alas 3:50 ng madaling araw, oras sa Maynila, nang sumadsad ang nasabing eroplano. Galing sa Dubai ang cargo plane nang ito ay nakatakdang lumapag sana sa Hong Kong International Airport nang mangyari ang aksidente. Dahil dito, pansamantalang isinara ang northern runway ng paliparan habang nananatili namang bukas ang south at central runways upang ipagpatuloy ang operasyon. Apat na crew member ng eroplano ang naiulat na ligtas. Wala pang pahayag ang Emirates kaugnay nito habang patuloy namang inaalam ng mga otoridad ang sanhi ng nasabing aksidente.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, House Appropriations Panel nanindigang people-centered budget ang ipinasang 2026 General Appropriations Bill. Mula dyan sa Kongreso, Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling tiniyak ng Kamara na ang inaprobahang panukalang pambansang pondo para sa susunod na taon ay isang people-centered budget. Sa pagharap ni House Committee on Appropriations Chairperson Mikaela Suansing sa pulong balitaan ngayong araw, iginiit nito nagdoble kayod ang bawat miyembro upang ipasa ang panukalang budget on time. Naging transparent din anya ang kabuuang proseso lalo't nagpatupad sila ng mga malalaking reforma sa mga usapin na ilang dekada nang nakasanayan. Paliwanag ni Suansing, bawat kongresista ay nabigyan ng kopya ng inamyendahang budget bago ipasa sa ikalawang pagbasa at wala nang pinayagang amendments pagkatapos maaprubahan sa yugtong ito. Naka-upload na rin sa official website ng House of Representatives ang approved 2026 General Appropriations Bill kasama ang lahat ng volumes at annexes. Dagdag pa ng Appropriations Chair, nagampanan ng binuong Budget Amendments Review Subcommittee o BARC ang tungkulin na i-reallocate ang 255.5 billion pesos na para sa flood control projects patungo sa priority sectors na edukasyon, kalusugan at agrikultura. 78.7% ani Suansing ang inilaan sa tatlong sektor na katumbas ng 201.1 billion pesos. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mula sa Brigada News FM, GenSan, daan-daang taga-Socsargen nabigyan ng serbisyong medikal sa 20th anniversary ng Brigada Group.
Brigada MJ Fernandez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nabigyan ng libreng serbisyong medikal ang daang-daang mga taga-SOCCSKSARGEN kung saan isang programang isinagawa sa 20th anniversary sa Brigada Group. Maliban sa libreng serbisyong medikal, maraming kababayan din ang naka-avail sa libreng gupit, libreng tuli at bloodletting activity para sa mga pasyenteng nangangailangan ng dugo. Isinagawa din ang Power Cells Caravan at namigay ng mga libreng produkto sa brigada. Naging matagumpay ang nasabing misyon sa pagtutulungan ng Brigada News FM at One Tahanan Party List. Kasabay nito, opisyal ding inilusad ng Brigada Group ang Delightful Philippines music video bilang pagbigay-pugay sa ganda ng Pilipinas. Isinagawa din ang palaro at Thanksgiving Party na may temang Pista sa Nayon. Kasama si Brigada Chairman CEO Elmer V. Catulpos, Vice Chairman Yelsi Yasay Catulpos, Emir Shan, Sam at Seth Catulpos. Sa loob ng 20 taon, isinulong ng Brigada Group ang pagiging positibo, pagbigay ng trabaho at pag-empower sa komunidad. Taos-puso din ang pasasalamat ng pamilyang Catulpos sa patuloy na pagsuporta sa lahat ng mga kabrigadang tumatangkilik sa programa at produkto ng Brigada. In the heart of changing lives, ito si MJ Fernandez sa 89.5 Brigada News FM GenSan, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga balitang hatid sa inyo ng Maxan Capsule at ng Mom's Love ES1 Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.